Magandang araw po sa inyong lahat. Easy technique para makaunawa ng tama at makapag-English agad. So magbigay na po agad ako ng halimbawa kung saan ay makakapag-English na po agad tayo. Okay? So pipili lang po kayo dito sa dilaw ng isa. Okay? Pagkapili nyo ng isa dito sa dilaw, pili naman po kayo dito sa isa pa na kung saan ay grupo ng mga salita. Okay? Simula withdraw hanggang dito sa solve it. Pili lang kayo ng isa. Isasama nyo po dito sa dilaw. Tapos, pagkatapos nyo makapamili dito sa, sa isa pang naka-highlight, ay ito naman pong nakalista sa puti na by bilang bago matapos ang, ang isusunod nyo. Tapos, ang pinakahuli ay ito, simula itong Monday hanggang dito sa eleven thirty A M. Pili na lang kayo ng isa. Okay, halimbawa po, subukan kong ito po, itong kailangan mo na. Itong kailangan mo na, pag in English nyo, you need to. Okay? Tapos pipili ako ng isa dito. Kunyari, ito pong nasa unahan. I-withdraw iyon. So, kailangan mo na i-withdraw iyon. You need to withdraw it. Okay? Tapos, isusunod na natin itong by. Bago matapos ang by. Kailangan mo na i-withdraw iyon bago matapos ang. Tapos pili kayo kung kailan. At kunyari po, Lunes, Monday. Pagsama-samahin lang po natin. I need to withdraw it by Monday. Kailangan ko na i-withdraw iyon bago matapos ang Lunes. Okay? Isa pang halimbawa. Subukan natin itong si Juan. Kailangan ni Juan na i-deposito iyon bago matapos ang, ang hapon. Pag in English po yan, Juan needs to deposit it by afternoon. Okay po? So, ganyan lang po kadali. Nakakabuo na po tayo ng, ng English sentence agad. Okay? At ang gusto kong ituro po dito ay itong salitang by na maaaring itumbas bilang bago matapos ang. Ang by po ay marami pong ibig sabihin yan. At isa na nga po itong bago matapos ang kung saan ay gamit na gamit na dapat nyo pong tandaan na, na, na kapag ito pong by ay na-encounter nyo, maaaring ang meaning po nito ay itong bago matapos ang. Okay? So, Pwedeng Lunes o Tuesday, kayo na pong bahala. Kung itong Monday, papalitan nyo ng Tuesday, itong November, papalitan nyo ng December, itong tomorrow, yan ang gamitin nyo, itong noon, tanghali, itong hapon, afternoon, o kaya three o'clock, alas tres, eksaktong alas tres, o kaya three P M, alas tres ng hapon, o kaya eleven thirty, eleven thirty ng umaga, itong eleven thirty A M. So, pili na lang po kayo. So, sana ma- makikipractice po itong ating aralin ngayon kasi alam nyo naman po na ito ay magagamit nyo na rin po. Okay? Bali, iginawa ko na po kayo ng listahan ng mga aksyon na pwede nyo pong gamitin. Pwedeng withdraw, deposit, submit, claim, vote, leave, buy, pay, hanggang dito sa solve na kung saan ay gamit na gamit po yan na mga salita sa paggamit po nitong buy. Okay po? So, sana makikipractice ng maigi at, at naituro ko na sa inyo yung tamang pagkasunsod ng mga salita. Okay? Mapa-Tagalog man yan o English. Kung mapapansin nyo, sa Tagalog, itong kailangan, yan po yung need. Okay, yung na, yan yung to. Pero pag in-English na po natin yan, itong kailangan, pangalawa lang po. At ito po yun, yung need. Ang pinakauna po dyan ay yung subject o pinag-uusapan. At ito po yun, yung ko, o mo, o natin, o namin, o nila, o niya, o itong ni Juan, na puro nasa unahan pag in-English na. Yan ang tatandaan nyo. Kaya itinuturo ko rin po yung tamang pagkasunsod ng mga salita para makapag-English po kayo ng tama. At tinuturo ko rin po itong buy para gumaling po kayo sa pag-unawa ng English na salita na gamit na gamit. Okay po, maraming salamat po.